<clears throat> Sumatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala, katotohanan, kapayapaan, pag-ibig mula kay Abba YAHAWAH. Isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa lahat po ng inaabot ng pangaral ng munting channel na ito sa iba't ibang panig ng buong mundo, maging dito sa atin sa buong Pilipinas. Muli nating pasalamatan si Abba YAHAWAH sa buhay na ipinagkaloob niya sa bawat kapatid sa kapulungan, maging ang ating mga mahal sa buhay. Maraming pong salamat, Abba YAHAWAH. Ganoon din po naman sa lahat po ng ating mga kapatid na naging kamanggagawa ni Abba YAHAWAH sa pamamagitan ng pagtulong pinansyal. Maraming pong salamat, Abba YAHAWAH, sa buhay ng mga kapatid na ito. Ngayon po ay November eighteen, twenty twenty-three at ganap na po ang alas kwatro singkwenta y uno ng hapon dito sa atin sa Pilipinas. Magandang uh, hapon po. Uh, sa lahat po ng ating mga kapatid. Uh, ganoon din po sa lahat po ng ating mga non-viewers. Ano ho? Uh, tayo po ngayon ay live sa Facebook Live po tayo. Ayan. <coughs> Ayun. So, ang ating pong paksa sa hapon pong ito ay ayon po doon sa sulat ni Pablo sa mga kapatid sa Korinto. No? O, magandang hapon po. Uh, Sister Chris de la Cruz Kim, Sister Gina Macar, Carlo Catanrol, Sister Loren Paulan Fernandez, at saka ho dito sa ating mga o kapatid na nag-share, Brother Emiliano Umali, Sister Loren Paulan Fernandez, Sister Gina Macar, uh, Carlo Catanrol. Ayan, sa ating mga kapatid na nag-share po nitong ating uh, live broadcast. <clears throat> At yung pong paksa natin ay hinggil po doon sa unang Korinto fifteen fifty, no? fifteen fifty ng unang Korinto. Uh, sabi ni Pablo, sinasabi ko nga ito mga kapatid na ang laman at dugo ay hindi makapagmamana ng kaharian ng Diyos, ni ang kasiraan ay magmamana ng walang kasiraan.